So binigyan ako ni Takara Tires ng discount. So maraming maraming salamat Takara Tires sa discount. So shoutout sa ano to? Takara Tires North Caloocan branch. Okay, ayun na.
Sana all.
Yo, magandang hapon. Pupunta ngayon ako sa doon sa kabilang Caloocan kay Takara Tires, Caloocan branch para magpapalit ng gulong sa likod dahil ang gulong ko nga ay ano na, lubak-lubak na. So ngayon na yung time para palitan. Ay, lubak-lubak, masel-masel na. Ibig sabihin puro bukol-bukol na. Ang brand nitong nasa likod ko ay Gecko. So, nasabi ko na ito nakaraan pa na nagamit ko na tong Gecko dati. Pero hindi naman siya nagbukol-bukol. So siguro masyado na siyang ano na, gamit na gamit na siya siguro, no. Kasi tingin ko ay ang tansya ko kasi dito is 25K plus kilometers na siya gamit eh. Kasi kasabay ito ng V-belt ko pinalitan eh. Naka 25K plus na rin yung V-belt ko, nag-blink na. So ganun. Kaya siguro nagbukol-bukol na. Tapos siyempre nakadalawang Bicol na to. Dalawang matnog na. O, kaya yun, siguro kaya nagbukol-bukol na siya, na nasagad na siya. So sulit na rin para sa 1,900 pesos dati na bili ko dito. Kay Takara Tires din. Trusted na rin naman si, trusted ko na yun si Takara eh. Tagal ko na yung pinagbibilan. Dating dati pa. Mio Sporty pa lang ang motor ko noon, naka Takara Tires na ako. Go! Ayun, Takara Tires. Okay, ayun na.
Sana all.
Yeah, magandang hapon. So tapos na tayo magpakabit ng gulong dito sa Takara Tires. Takara Tires. Tawag dito? North Caloocan Branch. Dito yan, nasa malapit yan sa may ano, Shilito ba yan? Yan yung location nila dito. So binigyan ako ni Takara Tires ng discount. So maraming maraming salamat Takara Tires sa discount. So kaya sa mga paps natin dyan na gusto magpakabit ng kanilang mga gulong, magpalit ng mga gulong, Takara Tires ang ano niyo, ang piliin nyo kung taga Caloocan kayo, kabilang Caloocan, QC, alam ko meron silang mga branches dyan. So sulit na sulit ang ano ko dyan, gulong ko sa kanila. Legit. So Takara Tires na ako simula nung ang motor ko pa lang ay Mio Sporty 2015, 2015. Yun, Takara Tires na ako. Lagi-lagi yan kada palit ng gulong Takara Tires. So yun, shout out Takara Tires. Salamat sa pa-discount. More power. So flex natin yon ano natin, bagong gulong sa likod, Maxxis Vectra. So parehas na ulit Maxxis yung gulong ko, harap likod. So yung harap ko ano sa kabilang branch ko yan pinakabit last April. Ay May pala, bago kami mag Matnog ride nung May. Kaya yung pinalitan ko nitong likod, which is yung Gecko, sulit na sulit na yon para sa 1,900 pesos. Nakadalawang Matnog ride na yon last 2023, mahal na araw, at saka nitong May 2024, malikan yon Matnog. Ilan yon, mga 600 kilometers papunta, so 1,200 balikan yon. Tapos daily ride pa. So as sabi ko nga kanina, 25,000 plus kilometers na gamit yung Gecko na yun. Kaya para sa akin sulit na rin. Medyo nagkaroon lang talaga ng mga masel-masel, mga bukol-bukol. Pero tingin ko dahil siyempre sa gamit, pagkagamit niya sobrang sulit na. Kasi sabi ko nga na nag-Gecko na ako before, wala naman naging problema.
So yun. Magandang hapon. So shoutout ulit sa Takara Tires. Salamat sa pa-discount. Ayos. So siguro naman magto 200 top speed na ako nito. Parehas na Maxxis yung gulong ko, harap at likod.
Gunggong!
Siguro 300 top speed na kasi palit na rin yung likod. <laughs> Bago na rin. Hindi, joke lang. Joke lang. So shoutout sa ano to? Takara Tires, North Caloocan branch. Pangalawang beses ko na nagpakabit sa kanila. Pero mostly sa main branch nila sa 10th Ave Caloocan ako nagpapakabit.